Isang masayang araw po. Medyo lumabas na po ang araw ngayon. Kaya lang yung area po nung ating mga tuturukan ay medyo maputik pa. Kaya po postpone ulit tayo ng isa pang araw. So ito po yung matandang mga inahin. Nakapagtawid na rin po sila nung ibang inahin, ng mga bagong inahin na galing dun sa kabila para po hindi masyadong mamayat at malalaki na yung mga biik ay nadede pa. So tinawid po dito. At yan po, yung mga biik naman natin ay maganang kumain. So ang gagawin nga lang po namin para walang maraming stress sa ating mga alaga, ito pong mga biik ay tuturukan lang namin ng ivermectin para po kontra sa internal at external parasites. Yung pong pagkakapon ay sa susunod na namin gagawin. Yung pong pagbigay nung Respisure ay hindi ko rin muna gagawin kasi mas may challenge po sa katawan yon. Dahil ang Respisure po ay para ring bakuna, bacterin po yon. Kaya hindi muna namin ibibigay ang Respisure. Ivermectin lang po ang ating ibibigay sa mga biik. Uumpisahan po namin doon sa ating second breeding pen sa likuran. Pagkatapos po ay isusunod na ang mga ito. Ito pong mga biik natin dito ay bibigyan din natin. Hindi pa po nabibigyan ng ivermectin ang mga ito. Pero yung nasa tawid na kulungan po doon, nung iwalay po yon, nagkapon tayo, nag-ivermectin at nabigyan na rin po ng Respisure. So ayan po, yung mga area na nagpuputik, patuloy ang pagsasabog ng apog, pero hindi na po yung buong kulungan ang aming nilalagyan. So yan po ang ating practice lang na tuloy-tuloy po ang pag-disinfect gamit ang apog at asin sa mga lugar po na nagpuputik sa loob ng mga kulungan. Oh. Puntahan po natin yung mga inahin natin at alaga sa likod.
Ito pong isang tupa natin, nakakaramdam na ng pag-anak siguro. Malaking malaki na po yung tiyan. Hindi pa po nalabas ang anak niya. Binibigyan na lang namin muna ng damo. Lapit po tayo dun sa may unahan. Hindi na po siya active na naglalakad. Kaya ang ibiniling ko, hatiran na lang ng damo. Total, nagsasakati naman po ng damo para sa ating mga alaga. So ito po siya. Hindi ko lalapitan para hindi po masyadong mabulabog. Matandang inahin po ito. Bali, may anak po nung binili natin at nakaanak na po ng minsan dito sa ating farm. So pangalawang anakan niya po yan. So ito pong area ito ay gagamitin din natin later on. I-develop natin na lagayan din po ng mga biik para po yung ating mga growing pen ay nakakapagpahinga din. So habang walang marami pong aalagaan, nagpaplano na kami kung paano natin mas mapabubuti ang ating mga plano para po sa pagpapatuloy ng ating pag-alaga dito sa 4A Animal Farm. Tulad po nung nabanggit ko, itong likuran, paghihiwalayin lang po namin yung mga inahin at biik. Pero hindi na po natin itatawid yung mga biik muna dun sa ating weaning growing pen. So magsasama-sama na po muna yung mga biik dito sa, yung mga inahin po ang magsasama-sama dito sa ating original area, at yung mga biik naman po ay doon sa expansion area natin ilalagay. Yan po, nakatayo na yung inahin na umanak dito. Tapang ka pa rin ha. So ayan po, malalakas na po yung mga biik, tagulang po dun sa kanyang likod. At dun nga po sa kabilang sulok ay may umanak na rin.
So ito po ang ating second breeding pen na meron nga po tayong 23 heads ng inahin na naiiwan pa. So meron po tayong a little less than 50 heads. 23 at 25 po kung hindi ako nagkakamali. Ay 23 at 24 ang ating mga natitirang alaga. Ito po si Puti. Ate, lakas ka pa rin kumain, te. Ito po yung apat na matatandang biik dito. Nagkasakit po yung isa sa mga kapatid nila. Yan po mga yan ay may turok na at nakapon na. Tatlo po ang buhay na lang sa apat na magkakapatid. Kaya malaking malaki po sila, malaki ang age gap. Kaya lang po, hindi pa namin naisama nung nagwalay kami noon. May nakalabas tayong biik dito. Hindi ko po malamang mahuhuli ng isang kamay ito. Yan po siya. Siyang kadumaan, huwag ka lalayo. Maya ko na po hulihin. So ayan po yung ating boar na ginagamit ngayon dito sa likod. Sarili po nating produce yan. QB Cross Pampanga Native po. Oh. Oh. Malamang po ay dito yon. So yan po ang ating mga gagawin nga po dito sa 4A Animal Farm. Bukas po, sigurado na na makakapag-turok kami. Gawa ng maganda na po yung panahon ngayon. So, tuturukan na po namin itong ating mga alaga. Ayaw ko lang po magturok ng masama ang panahon para po hindi sila masyadong nabibigla. So yan po ang aking sharing ngayong araw dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Please share, like, and subscribe.